Morning guys. So nandito na po ako sa Manila. Sa Cavite actually. Sa may General Trias, sa may Tejeros. Medyo probinsya na dito. Dito kasi naka-assign yung kapatid ko. Tapos, buti na lang Sunday ngayon, walang pasok. Kagabi, eleven thirty na pala ako nakarating dito. Tapos, nag-angkas na lang ako mula airport hanggang P T E X. Tapos, uh, P T E X pa hanggang Tejeros. Nag-bus ako. Tapos, pinasundo niya ako dito sa kasama niya. So, wala palang, ano, wala nang jeep ng ganong oras papasok dito. Kasi medyo probinsya na talaga dito. Wala nang bumabiyahe. Doon nga sa airport, wala na ring bus na ano, tawag niyan, bumabiyahe ng ganong oras na mga alas onse trenta ng gabi. Tapos ngayon, nakabihis-bihis kami dahil aalis kami. Kikitain namin yung isa kong kapatid. Doon siya sa may Ayala, Alabang. Ang layo, di ba? Okay lang. Uban-uban ramang ko. <laughs> Kasi bukas pa naman yung punta ko ng immigration, di ba? Sa Alipin eh. Later. So, ayun guys, six o'clock. Nandito na ako. Yun guys, ako yung dakilang nanay nila dito ngayon. O, di ba? Magsisinigang kami ngayon tanghali. Kanina hotdog yung ano, niluto ko. <laughs> Yung lutuan nila guys, may gasolito sila. Yung gasolito nila nandun lang sa baba, nakapwesto. Ipinaakyat ko dito. Kasi alam nga namang mag-cooking show ako doon sa baba. Kasama na mga lalaki kasi yung kasama ng kapatid ko. Dalawa niyang ka-office mate. Dalawa. <laughs> Dalawa. Dalawa niyang ka-office mates, guys. Lal mga lalaki. Ayan. Uh, <clears throat> tsaka, malay mo, biglang bisitahin sila. Tapos nandun ako. Ba, hindi pwede. So, dito ako nagluluto. I-prepare ko lang to kasi sobrang aga pa. Mamayang tangha, mamaya-maya na lang after ko maligo saka ko lutuin. Ihanda ko lang. O, diba? Ay, gabi.
Buttons. These seats are already set at a pre-inclined position for your comfort. As an added
Ay, mura ang mga buko niya.
Hi guys.
Ipahalok-halok.
So, babalat ako ng gabi.
Halok, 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 halok.
Hindi to gabi tawag sa amin, bisol. So, nandito na ako, syempre, sa bahay namin. Dumating ako guys nung ano, nung Wednesday night, alas diyes ng gabi. Oh, Wednesday night. <laughs> Sa buka, uy. Tapos, tulog na nga sila. Pagdating ko, si Ayush na panay ang antay sa akin. Nakatulog na lang din talaga yung bata kakaantay, guys. Kahapon, oh, hindi ako nakapag-vlog kasi busy. Ang daming trabaho si Papa. Kanang nagpugas bag mais. Tapos naglaba po, naglaba ako. Si Mama kasi hindi na makapaglaba ng ano talaga ng mga damit kasi nasa kanya naiwan yung three months old ko na pamangkin. Andyan naman yung kapatid ko. Kasi tapos na yung ano, maternity leave ng mama niya. Kaya back to work na naman. So sa akin, andito. Kaya naman si Ayush walang magbabantay sa eskwelahan. Iiwan lang yan, hahati doon ng kapatid ko at iiwanan. Susunduin na lang siya after school. At habilin doon sa teacher na saka na lang palalabasin pag may sundo na. Yan. <clears throat> Ayun na, nag nag-iiniyak na. Ito, paborito kasi ito ni Ayush, guys. Kahit yung ano lang, yung laswa lang na may ganito. Masarap to. Nagtry ba kayo ng laswa na may ganito? Sarap. Gustong gusto ni Ayush. Lalo na kung maraming ano, maraming ano, tanglad. Maraming tanglad ang lahok, ang, ang bango ng sabaw. Kagabi yun yung ulam namin. Sarap-sarap si Ayush. Samok, oy, wala kaming, walang wifi. Kahapon pa to ng umaga, nawala ng connection. Umaga ba? Tanga, basta. Nawalan kami ng connection, guys. Kasi, ano, may ginagawa daw yung P L D T. Hindi ako maka-live live. Sakit nitong kamay ko. Ito ba? Ito. Napilay kasi to. Napilay. Basta. Pinahilot ko na to eh. Hindi pa rin. One week na siya, guys. Parang may ano, parang may veins na naipit. Ewan ko.
Anyway. Bukas, babalik na naman ako ng Dumaguete. Back to work na naman. Kung pwede nga lang, dalahin ko na si Ayush. Kasi sobrang ano ni Mama. Busy, naawa na ako kay Mama. Kaso hindi ko pa naman talaga pwedeng dalhin si Ayush. Buti sana kung pwede ko nang iiwan pag gabi, di ba? Pag may pasok ako, mali naman.
Sa kamaron.
Ayush! Napagod yan siya, guys, kasi gusto niyang kumain doon sa loob. Sabi ko, <laughs>
Eh, kuan ra?
ah. Basket. Oh, pagwag basket.
Dili. Dili. Na.
O gani, asa man ana imong gusto?
Ako?
Oh, kanang Chuckie ba?
Ang dako.
Kanang dako.
Oh.
Karing gagmay ra dagway nak.
Kandaga. Dako.
Diha biskwit.
Siya palit ron. Siya na ko. Kadi ako ah.
Ha?
Kani.
Kana? O usa ra ka buok.
Kahulugon na ta ma.
O usa ra ka buok. Para naa pa kay mapalit nga lain. Mm. Ang Chuckie daghan kay gipalit. O kana ah.
Mama ali. Di.
Oh, dili ka ganahag ingon ana?
Unahan ko.
Kanang donut donut?
Kadi ganahan ako.
Kana imong ganahan?
Kami lang ko kami ano. Ma, ali ma.
Ga eh.
Ay, ma!
Unsalan man?
Kim.
Ha?
Kim. Ali isa dili ako ma doon.
O unsalan man imong gusto? Unsalan man?
Doon ako.
O gani, unsalan man?
Ungko.
Ay, ang Pringles ang gusto, guys. Dili ko ana kay junk foods.
Pringles.
Ay, dili ko musugot ana, Yush, ibalik na.
Pringles.
Gitaguan na nila para dili na siya para sa bata. Ibalik na didto kay pabitok na.
No, no.
Mm, ganahan kang naibitok.
Ma.
Oh.
So, ano din?
Oh, Energen, di ba? Ganahan man kana.
No, dili na ko. Ice cream.
Dili ice cream ra gyud. Oh, biskwit, basig na pa kay ganahang biskwit.
Ice cream.
Oh, sige na, tara na.
Ice cream ako, ama.
Oh, sige. Oh, og, ana na po nimo pa igamiton ang uban. Lakaw na.
Magpili.
Mm.
Ay. Okay. Siya man.
Kana ra usa ra ka buok.
May tikas, tikas ko. Ay, ko man ni.
Katong watermelon na lang. Kana ra usa ra. O, usa ra ka buok. O, sige na, kana na sige.
Ay, dili na.
O, sige, isarado na. Ingon ko usa ra, malanay na Yush. Malanay na. Layo ra ba kay ta?
Ako pag irep.
Usaon man na dili na nakaabot sa balay kay init kaayo. Ibalik nang usa.
Saan?
Kanang pula mo ibalik kay imo nang gitangag ang usa. Mm, sige na. Mm, i-close na na.
Dal ama.
Ako'y pili be. Ako'y pili kari dagway o kari na kari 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 na silalom.
Hindi ko kukuha.
Dili ka kuha. O dali diri. O. O bitbitan ng duha. Uy, tarunga. Ayan na guys. Namimiss niya siguro talaga ang grapes. Pagdating dito, hoy, wa pa nang hugas. Hugasan pa na, Yush. Ito yung mga pinamili niya guys sa pera niya. Ayan. Asa na yung orange? Adi ara. Ayan, namimiss niya yung grapes pagdating. Diretso bukas. Ito, Chuckie. Bali, twelve pieces na Chuckie. Ano pa ba yan? one, two, three, four, five, six.
Yan pala yun guys, yan na.
Wala mo gipabuyasan ng lagay.
Mm.
Karon.
And thank you so much guys. Thank you Ate L. Sobrang saya nung bata. <laughs> Kagabi, gusto niya nang buksan yung cupcakes na nabili niya. Sabi niya ganun, Mama, pwede ko ba itong tikman? Hindi pwede kasi pambaon mo yan. Kakaloka. Yun, wala akong ano, wala akong live, live, live kasi wala kaming wifi. Hanggang ngayon, hindi pa na nakapag-online yung mga tao sa bahay. Kaya, yun. Dito na lang ako mag-upload after nito habang naglalaba. Lalaba muna ako. Kasi may mga naiwan akong damit eh bago ako umalis ng ano, ng Manila na hindi ko nalabahan. So, lalaba at matutulog kasi may pasok na mamayang gabi. Actually nga guys, ngayon is company party namin. Hindi ako pumunta. Kapuyan ko. <laughs> Andyan na talaga ako sa point guys na ayoko na mga ganun. Pero may party kami ng team namin ngayong ano, um, Biyernes, yung thirteen. Tapos naisip ko, twelve, schedule ko ng pabunot ng ipin. Siguro ipapa, ano ko, ipapa-reschedule ko ng next month. Hindi na ngayong, ano, twelve. Sayang naman. Hindi ako makakain ng lechon guys. Uy, sayang yun. Yung lechon namin pa, pa, sa ano namin, sa Christmas party namin, incentive namin yun ng ano, ng month of, ano, October. O, di ba? Yun yung pangpalechon namin. Kaya wala kaming gagastusin dito sa Christmas party namin. Sa team. Ngayon din naman, yung Christmas party namin, wala naman kaming gagastusin. Damit lang. Kailangan bumili ng, ano ba yung team nila, boho. Eh yun. Ayoko lang. Kapoy. Tapos, ngayong Friday nga, yung sa team naman namin mismo, hindi ako sure kung sasama ako kasi wala pang schedule yung Christmas party nila ni Ayush. So, kung Friday or Thursday ba yung Christmas party nila ni Ayush, ay hindi talaga ako sasama dito sa amin. Mas ipa-priority ko yung sa kanya. Kasi, kaya ko namang i-handle yung tampo ng mga ka-teammates ko kaysa itampo ng anak ko, di ba? <laughs> Hindi na babalik sa kinder si Ayush, kaya mas uunahin ko yung Christmas party niya. Kasi patak ng ano yun eh, ng rest day ko. Thursday, Friday kasi yung rest day ko, di ba? So, yun guys. Hanggang dito na lang po muna for today's video. Marami akong i-share this coming days. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Christmas na talaga. Grabe, ang bilis ng panahon. Sobra. Maglalaba muna ako guys. Nag-aantay na sa akin yung labahin ko. Ingat po kayong lahat. Thank you, Ate El. Salamat.